Hello guys! Ayan, magandang araw sa inyo. Guys, na ngayon pa kami nakalabas ng baby sa bahay kasi umuulan dito. So, ayan. Ngayon lang nawala yung ulan. So, ngayon nakalabas na kami. Ayan. Papasyal ko kayo dito sa aming bakuran. Yan, ikot-ikot kami dito guys. Yan. Yung mga puno ng niyog dito, maliliit pa siya. Ayan. Ganyan. <laughs> Ang saya niya guys. Kumakain siya ng sampalok kaya. Yan. Yan guys, dito meron kaming niyog. Maliit pa siya guys, pero may ano na siya. May bunga. Baba black sheep. Ayan. Saya niya guys kasi ulan dito sa amin kanina guys. Mayroon daw kasing typhoon kaya. Yan. Kaya puntahan daw namin yung niyog na may bunga. Ayan. Yun. Yun. Maabot lang niya to guys. Yan. Ayan. Ayan yung niyog. <laughs> Masaya siya guys. Nakalabas kami ng bahay. Dahil wala nang ulan. Kanina ang lakas ng ulan. <laughs> Guys, tinuturo ng anak ko yung niyog. Paano namin kukunin yan? Ayan. Hala! May bunga! <laughs> Gusto niyang kunin guys. Yan! Ah! Hindi natin maabot. <laughs> Hindi namin maabot guys. Gusto niyang kainin. Ayan. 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 Meron ditong bamboo. Pasyal-pasyal kami guys. Kasi ano, nawala na yung ulan. Kahapon umuulan hanggang ngayon. Ay, hanggang kanina. Ngayon lang siya nawala. Yeah. Masaya sila at nakapasyal. Ayun. Charot! Charot! Yan, yung dalawa kong kids. Guys, ang sakit ng paa ko. Aray ko. Gusto niyang kunin yung niyog. Ayan. Magnakaw daw kami ng niyog.
Ayan guys. Ayan. Ay, ito, dito ay siglangas diha. Ikaw dito.
Ha?
Wala na dugo.
Ha?
Wala na dugo.
Dugo?
Ayan, dugo. Ayan guys. Ayan, meron dito. Sherwin. Dito lang tayo.
Dugo.
Dali na, dali.
Ha?
Dali. Ah, boy, boy.
No.
Dito na kami. Papasyal muna kami. Ayan. Gusto niya puntahan tong may. Ito lang muna kami. Kalabas kami ng bahay dahil wala nang ulan. Na happy na ang baby Wing Wing. Saya dito maglaro. Meron dito ano guys, yung crab na nasa ano yan. Yung kiyawkaw ba yun? Kayawkaw. Dito yan. So, ano, dyan lang yung, meron dyan ano, meron ka ding makukuha dito mauulam. Yung ano, yung nasa tabang na water, tabang na tubig. Pag tinatanggal mo yung bato, ay meron dito mga crab maliit. Ayan. Ayan, so, ang laki ng mga bato guys. Medyo ano na, magagabi na dito bago nawala yung ulan. Kaya ngayon lang kami nakalabas-labas ng bahay. Ayan guys. Yan, masaya si Baby Sherwin. Hello, Wing Wing. Win. Sherwin. Taong bahay. Ayan, tabi-tabi po. Ayan, may mga tao dito guys. Meron kaming kapitbahay dito. Meron ditong crab, crabs. So, maghahanap tayo ng crab. Meron ditong crab. Kayawkaw ba? Okay, makita rin kayawkaw. Ay mga pantat diri. Ay, ayaw diha na. Okay. Ay limatok.
<laughs> Another one, baby. Ayan. Mayroong another one, baby. Ang tara, puli na ta sa balay. Tara. Tara, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ayan, guys, uwi na kami, guys. Magsaing pa kami. Ayan. Dali. Dali, tara. Ay, na-boring kasi siya, guys. Maghapon kami sa bahay. Kasi ang lakas ng ulan. So ngayon, uwi na kami kasi magsasaing pa kami. Pasyal-pasyal lang kami. Bye-bye, niyog. Maghinay-hinay na mig lakaw. So, man, di man nato na kunin niya yung ano. Ito, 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 ito. Tara lagi. Di lagi nato na makuha. Saan na nato? Ha? Daw. Kukunin natin? Kukunin natin? Inuman natin ng tubig? Masarap kasi yan, guys, inuman ng water. Pero parang ano siya, alanganin naman siya, ano, parang, ewan kung hindi ba yan siya yung abnormal na pagkabunga. Yung parang ayun, oh. Yan, cha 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 cha. <laughs> Kukunin niya talaga, guys. Yan. Uwi na kami, guys. Bye bye. See you. Thank you for watching. I love you all. Yan. Medyo dumidilim na kaya uwi na rin kami. Bye. Bye, Sherwin. Yan, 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 yan.